Yo! At ngayong araw nga ay mag-e-edit tayo ng mga video dahil napanood ko tong video ni Josh na to.
What I am really disappointed or nanghihinayang ako ng todo, hindi ko na-document yung journey ko.
At ayokong maranasan yung same regret. Kaya ngayon, isi-share ko na yung journey ko sa inyo. Yung raw footage ng nangyayari sa daily life ko. Kaya sana suportahan nyo at panoorin nyo yung mga mangyayari at yung mga vlog na i-upload ko dito sa page na to. Kung si Josh nga ay hindi niya nagawa yung pagbibideo ng mga raw footage ng nangyayari sa life niya nung sinisimulan niya yung negosyo niya, yun naman yung gagawin ko. Ibibideo ko lahat para makita nyo yung journey na mangyayari sa buhay kong ito at sa negosyo ko. Hindi pa huli ang lahat dahil nasa proseso pa lang ako, kaya ko pa siyang gawin. Kaya ngayon kung ikaw, negosyante ka rin, sabayan mo na ako. I-share na natin yung nangyayari sa journey ng negosyo at buhay natin para hindi natin maranasan yung same regret na nararanasan ni Josh Mojica. Gusto kong mapanood yung mga mangyayari sa journey ng negosyo ko ten years from now kapag successful na ako. At sure na yon na magsasucess tayo. Okay, sure na yon. Kaya ngayon, i-edit na natin yung mga video.
Locked in a stalemate with the man who was no.